Sabi nga, uh, babalik tayo sa isang araw sa ating pinanggalingan nang wala rin tayong madadala. So, dapat ipapasa natin talaga sa iba, lalo na sa kabataan. So, we must provide guidance.
Mentor Mike, paano mo maipapasa ang passion mo sa kabataan?
Ah, magandang tanong yan, Renz. So, doon sa mga, good morning po muna lahat sa mga viewers, followers, subscriber ni Mentor Mike, Bike ni Kuya Mike. Oh, ah, maganda yung tanong mo kasi doon sa mga nakakakilala sa akin, alam nyo mahilig ako sa mnemonics or acronyms. So basically, ang tanong mo, paano mo ipapasa yung passion sa kabataan? So ang mnemonics natin dyan is passion din. So P A S S I O N. P stands for provide guidance. Sabi nga, uh, babalik tayo sa isang araw sa ating pinanggalingan nang wala rin tayong madadala. So dapat ipapasa natin talaga sa iba, lalo na sa kabataan. So we must provide guidance. So letter P, provide guidance. Kailangan talagang magme-mentor ka whether you like it or not. Kasi it's transfer of everything. Sayang naman yung galing mo, kapatid, kung hindi mo iiwan sa kanila. Kung ikaw ay palagay mong may marami ng experience. Yun naman kabataan, pag hindi ka nakinig sa nauna sa'yo, eh, it's a cliche, gasgas na to, pero totoo to. Papunta ka pa lang, pero pabalik na sila. Or nakapunta na sila, bumalik, pumasok, bumalik, bumalik, pumunta. So, makinig talaga tayo. Letter A, from P A is allow freedom. Ah, nung bata ako, medyo rebellious ako. So, let's be honest, lalo na ngayon yung Gen Z, Gen A, Millennials. Gusto nila, nakakalito talaga pag nakadictate lahat. So, iba talaga yung medyo may freedom, malaya ka nakakapag-isip, nagkakaroon ka ng tinatawag na initiative, hindi nakadictate sa'yo. Ang hirap kaya na diktador kahit sa mga professor natin eh. Nakikinig tayo pag nakadictate. Pero sa totoo, masarap pa rin talaga na inisyatibo mo. Imagine niyo yung people power kung bayar, bayaran tayo ng tig two thousand bawat isa. Pag may lumabas na tangke, unang people power nineteen eighty-six, siguro takbuhan tayo lahat kasi hindi naman galing sa puso natin yan eh. So yun lang, yun. Sunod, uh, letter S, share experiences. Tulad ng ginagawa natin, sinishare natin yung mga experiences natin. Uh, we have all unique experiences. Sabi nga, it's God's story in our life. Hindi siya life story natin. So, ang hiling ko sa inyo, mag-share talaga kayo ng experiences. Lalo na dun sa mga medyo mat- matatanda na. Uh, letter S, another S is support continuously.
Hindi kasi pwedeng ningas kugon lang. Sisimulan, tapos wala na. Kailangan nilang makita, more than our words, the young people right now see the authenticity in us. So it should be more on our action. Sabi, sabi nga ng Nike, just do it. Eh dahil tayo po si Mike, so Mikey, we just do it better. <laughs> Yun yung ating slogan. <laughs> So, sunod, from passion, P A S S I. So, inspire curiosity. Sabi nga, remain curious. Pagka curious ka, you always want to do something. You want to explore something. Pag wala na raw ang curiosity, delikado raw tayong tao. Pwede raw hindi na tayo ma-inspire, mawalan tayo ng gana ng buhay as per science. So, dapat talaga curious ka. Sa mga lalaki, nung nanliligaw ka sa, sa crush mo, curious ka lahat. Favorite color, kung anong favorite na pagkain, ano ba ang gusto niya, ano ang ayaw niya. Eh bakit sa business, hindi ka curious kung anong talagang dapat na gagawin? Or kung magtuturo ka, uh, make sure na ma-curious yung mga kabataan ngayon. Sunod na letter, letter O. Uh, open opportunities. Dalawang O. Uh, sabi nga, train your mind to see the good in every situation. In our case, train your mind to see the business, to see entrepreneurial skills or entrepreneurial opportunity in every situation. Ako nag-start talaga pitong taon, nagpapa-ending na, nagpaparipa. So nakita ko kaya kong kumita kagad. Nangunguha ko ng mga mangga, santol sa kapitbahay, dun sa mamang ko. Binebenta ko, or pag hindi ko mabenta, pinapalit ko ng isda. Nakitaan kagad ako ng tatay ko ng potential na pwede pala talaga akong kumita ng sarili kong pera. So aside dun sa mga pinamaskuhan ko, naiipon ko. At natuwa ako, nakabili na ako ng mga sarili kong uh, manok. Yun. So nakakaipon na ako nun. Uh, letter N. So passion, P A S S I O N. N is nurture growth. Whether small growth or big growth, still growth. Nurture natin siya. Uh, encourage natin, i-appreciate natin yung mga kabataan. Kasi talagang naniniwala pa rin ako sila pa rin yung pag-asa ng bayan. Kung ikaw ngayon ang kabataan nakikinig ngayon, sa tanong ni Renz na paano maipapasa ang pa- passion mo sa kabataan, believe me, just check your heart, pray, and I know may passion dyan sa puso mo. And do it now. Hindi mo na pwede siyang pagpabukas pa. So, so far, yun lang, and hope I'm making sense sa inyo, sa mga viewers. And muli, ang inyong Kuya Mike, Mentor Mike, see you on the next episode.
Bye-bye!